Good morning, guys. Hala, nag-ulan na gyud mi, guys. Dayon ani ko sa akong garden kay mo lagi, guys, na anong ano kuno na ko ang batong kung nitubo na ba. Na naunsa man, guys, ang batong. Murag nikubol man, guys, oh. Ah, nitubo-tubo na siya gamay, oh. Mura ay nako. Nara, guys, oh, ni murag nikubol siya, guys. Tugnaw man gud oy, lahi jud na. Hala, namulak ng kamatis, guys. Okay na ang okay ra ang batong, pero parang lahi jud ba basta ano tingtugnaw, oh. Di pa man jud mi as in winter, pero ang among temperature ba, ay nako, gwapa atong udlot sa kamote. Nya ang sili, guys, oh. Grabe ang sili, guys, walay hunong ang bunga sa atong sili. Daghan kaayo, oh, kinsay gustog sili dira, oh, anhi lang diri, oh. Dayon gwapa ang bulak sa kamunggay, oh. Bulak. Ako lang yung gitan-aw, guys, kay gahapon ako nakaanhi agay. Oh. Wala, dagko na ang atong kuan didto, ulan, nag-ulan jud mi. Ambot ko nabay unod ng kuan, carrots. Gwapa na, guys, green green talaga sila. Unya, guys, kay ang pitsay, oh, dagko kay lagpad. Hala, lagpad kay dahon ang pitsay. Hala, na mani nitubo. Nakatubo ang mani. Then nara atong ampalaya, guys. Hala, gaulan. Hala, nidako na siya, guys, oh. Hay, ang ampalaya. Nidako na, pero dito sa pikas mura man gihapon eh. Atong batong, atong pitsay, nag ano sila, nag-blooming nga nag-ulan. Anday na siya, guys. Oh, litos dai ni, guys. Oh, litos. Dagko na sila, guys. Litos dai na. Dagko na pud atong pitsay dinhi. Daghan kay bunga ang kuan, oh. Kaguoko. Nag-ulan na gyud ni, guys. Nanakoy sili, guys. Nanakoy nakoy litos dinhing dapita. Nag-ulan, balik sa sulod. Hi, nagpasalamat ang mga tanom. Happy ang mga tanom kasi nag-ulan, pero guys, tanawa, oh. Nagyelo ano atong kalamansi kay tugnaw. Nagyelo. Tugnaw man gud ni, guys. Anay usahay nga fifty-four or ambot, wa na ko nag-check sa kuan, wa na ko nag-check sa temperature namo kay sa buntag gyud tugnaw. Nya lagi, guys, ang atong kuan, oh, manguha. Manguha ta og kanang kuan. Kanang saluyot. O man to saluyot, guys, oh. Harveston na ng bunga na kay kung di na ako na harveston, guys, mga mga hulog na sa yuta next year nako, daghan kay saluyot diyang dapita. Kaya yun, magharvest ta ng saluyot napa diri, guys, oh.
Kaya mag-harvest tayo. At saka yung kamote natin, nag-umpisa na siya labong-labong. Kaya nag-ulan. Hala, grabe talaga tong malunggay. Oh, oh malunggay. Itong sili guys. Grabe ang sili. Oh, may mga bulak pa. Kaya yun. Harvestin ko kaya yun. Ipangbigay, ipangbigay. Sinong gustong may sili. Kaya yun guys, yun na lang dyan ating malunggay. O ang kuan, ang ang ampalaya. Green, green, green na green siya. Pero yung bunga niya hindi lumalaki. Pero sige lang guys, ganyan talaga pag malamig ang panahon. So yun guys, hanggang dito lang po tayo guys kasi nag-ulan na. Ako ay papasok sa loob at nagtingin-tingin lang tayo dito sa garden kung ano nang nangyari sa ating batong. Akala ko malaki na yun pero hindi siya lumaki. Kunti lang ang kaibahan eh. Pag ano, mainit talaga, malag- mabilis lang yung lumaki. At saka ano kasi guys, ano ba ngayon? Parang tatlong araw wala kaming, uh, wala kaming tatlong araw na walang ano, wala si Haring Araw nagpakita. At ngayon nag-ulan kami. So, ito ang nangyari guys. Wala gyud mi adlaw sa tulo ka panahon adlaw. Tulo ka adlaw nga wala si adlaw nagpakita. Muna nga tugnaw sa buntag. Muna ang akong batong murag ni kubol. Ang ampalaya green na green pero wala din lumaki ang kuan ang bunga yung ano natin guys, malunggay. Kaya pumapasok na tayo dahil malakas na ang ulan. Yung damo natin, masaya na sila kasi nag-ulan oh. Yung mga tanim natin doon sa kabila, nag-yellow na din ta dahil sa lamig. Kaya yun guys, dun yung tataman guys. Salamat sa inyong tanan sa maulan na umaga. Bye-bye!